Kapal, oh. Mga vlogs. Ano lang yan, one day na snow. Mga fifteen to twenty centimeters. Yan. Yan mga ka-vlogs, oh. Mm. Mm.
Sali mo daw siya. Si Toya.
Ain't no sacrifice, just a simple word. It's two hearts living in two separate worlds. Ay mga ka-vlogs, uh, mag uh, unbox tayo ng tanggap nating humidifier. Kasi uh, kailangan ang humidity ng bahay mo is uh, between thirty to sixty humidity. Pag masyadong dry, eh, mahirap huminga. Na-dry yung, yung throat. Saka parang palagi kang sipon pagka dry. Pagising mo sa umaga. Ito to prevent you from parang lagi sinisipon sa umaga. Kailangan mo ng humidifier pag lalo, especially winter. Dry yung air dahil sa heater. Yan o, ito yung Oraimo High Efficiency Ultrasonic. Um, inano ko siya kasi may cool and warm uh, option.
Eh, ilalagay ko siya dito sa sa living room, which is uh, a little bit cooler. So siguro kailangan ko ng uh, warm humidification dito. Parang ano to ah, parang nasa oli to ah. Kasi parang inano lang, nilagay lang. So, yan. Okay. Looks new. Yan. So, ah, ano ba ito? Meron siyang, ito yung mga kasama niya. Instruction manual. Meron siyang brush para panglinis. Tsaka filter para sa, I think sa mga oil na uh, for aroma. Okay. Ito yung kanyang lagayan. Ayan. Ah, may remote. May remote. Ayan. Okay. Extended two years warranty. Ayan. Uh, as long as you register. Meron siyang Q R code dyan. Yun. So, ayan yung humidifier mga ka-vlogs. Sinet ko ng twenty-four minutes. Ngayon eh, fifty-three percent humidity. Naka-auto. Ngayon mag-stop siya ng sixty-five percent humidity. Ayan. So, ayan, lumalabas oh. Cool mist. Lumalabas. Medyo maingay siya. Hindi kasing kasing um, silent nung what I expected. Medyo may tunog. So I don't know kung ano to sa sa mga ano no, yung pag natutulog ka. Ewan ko kung naingayan kayo sa pagka ganyan yung tunog. Ewan ko naririnig nyo. May shhh, parang yung motor ba? Ultrasonic kasi. Parang nagbabibrate. Mabilis. Yan. Ayan mga vlogs, uh, punta tayo ng Mackenzie. Na nag-snow kahapon, uh, mga at least ten fifteen centimeters I think. So tignan natin kung saan hanggang saan tayo makakarating. Tapos uh, pagka medyo, kasi two hours, medyo mga thirty minutes ay ganito pa rin na uh, hindi clear. Uh, we might have to go back. So we'll see. Vlogs ang mga kasalubong na nakatakot.
Nasa eighty-eight lang ako eh. hundred usually dito pero ayokong mag one hundred dahil madulas. At saka yung sa likod eh parang truck din na may mga logs. Uh, din, uh, kanina pa naman siya nasa likod pero hindi naman siya nagte-tailgate. Merong isang walang uh, truck na walang laman, marurot, bilis. Yan. Yan ang ating uh, lake ko, puting-puti. Puno ng snow dahil uh, nag-snow kahapon eh. Sunday. Ngayon Monday. Yan. Ayan mga ka-vlogs, hindi pa nalilinis to. Kaya medyo yan yung paggaling sa uh, kasabay mo or sa kaharap mo. Then may mga snow na pupunta sa, sa harap mo. It's blinding you, so just, you know, slow down. Take it easy. Don't tailgate pagka mga ganito. And don't pass. Yeah. Just do so when it, it is safe. Yeah. Yung mga vlogs, nag-i-snow dito. Puntang Mackenzie. Dito, usually may mga last week lang may balita na head-on collision. So, ayan siguro, ano, kasi pagka yung ayan, mga ganyan ang patches sa gitna, pagka mabilis ka dyan eh, mawawala yung grip mo. Ito, pababa to eh. Oh. Delikado rito. Kailangan dahan-dahan lang talaga. Huwag ka magmamadali. Magmamadali, doon ka pa maaksidente pagka nagmamadali. Yeah. Tsaka alalay lang sa brake. Pag masyadong ano, matigas yung pagka-apak sa brake. Kasi baka mag-lock. May A B S naman kaso alam mo na, delikado. Yan, mag, uh, dito yung tulay na eh. Dito may convenience store bago mag-left.
Hazard ahead on Highway thirty-nine in six hundred meters. You're still on the fastest route.
Kasi hazard daw. Ah, mag, uh, park muna tayo rito. Naiihi tayo eh. Hi man mga vlogs, nanood tayo ng uh, kararating lang natin galing trabaho. Punta tayo ng Mackenzie. Yan, tignan ko lang yung kalagayan ng road dito sa Queensway. Magpapalipad tayo ng drone. Yan.
Ayan, bumabalik.
Ayan mga ka-vlogs, after work, nagpalipad lang ako para i-check yung uh, oh, ang mga weather. Tsaka may mga nakita akong mga tractor na gusto ko sanang kunan habang nag, nag-work yung mga tractor. Yan, tapos tinitignan ko dyan yung kung nasa na yung yung drone. Ni-test ko yung ano eh, Potensic uh, Atom S E, yung walang gimbal. But uh, yeah, pretty steady naman siya yung kanyang uh, hover. Yan. Kasi yung meron akong sinauli. Kasi ito yung pinalit ko. Kasi yung una, yung sinauli ko, yung nag-hover siya, parang nagde-drift to the left and right. Hindi siya yung steady. So, pinalitan ko. Yan. So, ayan, nag, uh, nag-drone lang ako niyan. Tapos, uh, yan, tinitest ko. Tsaka, tinitingnan ko yung mga surroundings sa snow. Yan, after work. So, yan, yun. Umakyat na naman yung drone. Siya nga pala, no, yung um, uh, yung balita tungkol sa international student na may cap na for this year and next year ng uh, thirty-five percent of what it was from before.
Flex.
So, parang mga three hundred sixty-eight thousand. Yun na, yung napanood ko yung kay, kay Alwin and Emma. Uh, parang sinamarize niya lahat doon yung mga kailangan. At saka sa mga ang, ang naka lugmok o lungkot na balita doon ay yung mga work permit ng mga international, uh, mga spouses ng international student ay hindi na raw i, uh, i-apply or isasama sa mga international student. So only yung mga doctoral or secondary high school, uh, mga nagma-masters ng ng teacher at saka doctoral, I think yung mga spouses nila ang ang uh, bibigyan lang ng ng work permit. Yan. So Yan, alam ko marami pang mga katanungan, no? Hindi pa talaga buo yung, yung in-announce na, kasi hindi nila alam kung yung three hundred sixty-eight thousand na yun, i-divide ba yun sa amongst all the provinces? Ayan, naglanding na yung drone natin. Or, um, you know, e-, equal ba nila sa Ontario, sa B C, yung three hundred sixty-eight, kung how many, uh, international students ang pwedeng i-ano per, per province. Ayan. Yun sa mga co-vloggers din natin, no? Yung sinasabi nilang, ah, paulit-ulit lang yung mga daily vlogs. Ayan, ah, mahirap din talaga maghanap ng content eh. Kasi everyday din marami nang nagbo-vlog din ng daily vlog. So, hindi mo maiwasan na syempre kailangan mong ulit-ulit din yung sabihin mo. Tsaka syempre kanya-kanyang style din yan. Uh, pwede nyong kung ano yung gusto nyo sa vlogger na ito tsaka sa isang vlogger na to. Hindi mo pwedeng ipag-compare nyo kasi kanya-kanyang style din naman yan eh. Kanya-kanyang dis-, diskarte ng vlog, di ba? Kaya, you know, suportahan natin mga vloggers dito sa Canada.